B H! B H!
Um,
Nakita mo yung pagsakay nila sa kotse?
akala ko sa private jet, videographer.
Ay, meron pa yun.
Ay, meron pa ba? Pero, nagtataka talaga ako sa private jet na sinakyan ni Alice Guo, no?
Hanapin natin yun. Oo.
Ang ano daw niya, videographer, pang may-ari daw ng bilyonaryo.
Oo, mga bilyonaryo.
Bakit tumulong?
Mga friends. Sabi ni ano eh.
Ah, kaya sabi ni Secretary Abalos, kaya daw wala daw ginastos.
Oo. Oo, mga friendship niya.
Kasi, ano, pinahiram, no?
Mm. Hmm.
Ah, ang yaman.
Yaman.
Friends.
Friends, bilyonaryo.
Ah. Ay, bilyonaryo!
Ah.
Ay, teka lang, videographer. Eto nga, dahil nga, mga napanood na natin yung actual na pag-aresto, kung paano inaresto itong si Alice Guo, hanggang sa pagbalik dito, hanggang sa tumalikod siya during the press con.
Hmm. Hmm. Mm.
Pero eto naman yung ganap doon sa pagsakay niya doon sa sasakyan, videographer.
Oo.
Tapos siguro doon na nag-take yung selfie-selfie ba?
Oo, nag-selfie-selfie na sila, nag-groovy na sila.
Selfie-selfie. Ay, yung The Groovy, yung travel vlog. So, ito, panoorin niyo mga batang helmet.
Hmm.
Diba? Nagtataka lang ako, videographer. Nung time na yan, sa Indonesia pa yan, di ba?
Oo.
Hindi pala siya nakaposas?
Hindi.
Hindi nakaposas.
Hindi. Bakit kaya 'no?
Mm, tapos parang natural lang na sa mga sasakyan.
Oo, na nawawalang kotse.
Parang, oo, parang ano lang, may travel ba?
Hmm, mga aligaga lang, mm, travel, hmm, ba't kaya gano'n 'no?
May travel, may trip. Mm. Kaya nga eh. Mm. Pero napapaisip lang ako mga batang helmet kasi nga, yung sa may-ari talaga ng private jet plane.
Hmm. Mga bilyonaryo.
There she goes.
Goes, there she goes again, woo!
There she goes again. Pero grabe ha, para magpahiram ka, videographer, magkano na ang ano ngayon? Siyempre, ang gasolina, di ba?
Siyempre naman, that's what friends are for.
That's what friends are for.
Hmm.
Keep smiling. Ay, nako, videographer! So, ibig sabihin, walang inilabas ng gobyerno para doon?
Hmm.
Hindi nagastos ang tax natin?
Sabi niya.
Mm, pero eto nga, mga kabata helmet, Monday na.
Mm. Mm.
Diba? Pero anyway, highway?
Handa na ba kayo?
Yes! Han- game na ba kayo?
<laughs>
<laughs> Pero ito nga, mga kabata helmet, marami din nag-react, videographer.
Saan?
Dito nga, diba, nung during the sa hearing with Sheila Guo naman, may pinasulat kasi, di ba may tinatanong sino yung mga kasama.
Ay, oo. Hmm.
Eh, sabi ni Sheila Guo na, pwede ba hindi ko na rin banggit, di ba?
Mm.
Hindi ko na bang, oo.
Yan mang mangit
Hindi na daw niya banggit. Pwede, pwede sulat no lang, di ba?
Hmm.
Sabi, sabi ni Sen Risa, di ba, uh, bakit hindi nga niya masagot?
Ngingit. Oo.
Yung tanong ni Senator Joel Villanueva.
Eh, mahirap man sabihin, oy.
Tapos, sabi ni Sheila Guo, pwede hindi ko nabanggit, di ba?
Mm, pwede hindi na mangit.
Pwede, oo. Pwede sulat ko na lang.
Pangit.
Pwede sulat ko na lang pangalan nila, no?
Oo. Oo, pwede di niya pangit.
Pwede, ha? Ano yan?
Bingo! You have the floor, Sen Joel. Bingo to. Salamat, ah, Sheila.
Diba, sabi niya, pero nakita mo naman reaction nitong si Secretary Villanueva. Oh my God.
Anong sabi niya?
Kasi parang sa lip reading ko is, oh my God.
Umay. Na umay.
Oh my God. Oh my God. Tapos sabi niya, bingo.
Ah, with feelings nga.
Diba? May pabingo. Bingo!
Hindi, i-feelings mo pa.
Oh my God. Pero videographer ha.
Hmm.
Kala ko yung bingo yung ano lang.
Sa letrang B!
Ay, hindi.
Hindi ba yun?
Yung mga burger patty. <laughs> Bingo burger. Anyway, highway.
Ah?
Ayan nga mga batang helmet. Sino kaya yung pangalan na sinulat ni Sheila Guo, no? Ayaw niyang banggit, o your honor, kaya pwede sulat ko na lang papel, no? Sabi niya, ang ating comment of the day, galing kay Chad Coronel, kudos Indonesian po- Police.
Hmm.
At this time, hindi ata nakangiti at naka-peace sign si Alice. Sabi niya ni Chad Coronel! So, yan ang ating comment of the day. Comment, comment na kayo dyan mga batang helmet para kayo na maging comment of the day natin. At sa lahat ng mga nagkagusto, nagustuhan ng ganong klaseng video, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga inepalan namin ni Videographer, di ba Videographer? Dahil kami ang inyong... Ano shh? Konsensya. <laughs> Boses, o, oh, diba? Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang bukid. It's getting better every day. God bless everyone. Bye! There she goes.
Bingo!
There she goes again.
There she goes again.